Alignment.
Boss, bakit pa yan?
Ha?
Ano meron pang kalso?
Bagsak?
Oo. Ito lahat yung gulong. Wala. Nakaganyan lahat, oh. Ito yung gulong mo, yung stick. Tara, tara. Ito, may sensor yan. Ito yung gulong mo.
Yung bagsak lang. Ay, gaganon ito para ano. Gaganon yung gulong. Kay straight. Ayan. Adjust yan. Toe sa toe. Camber okay, yung toe lang.
Hindi yan napaggrasahan mo?
Sir?
Hindi yan napaggrasahan.
Nagrasahan, no?
Alin?
Pag ano?
Yung yan?
Dapat grasahan talaga yan, bay. Bawat change oil.
Wala, wala. Ano ng grasa yan?
Kailangan yan mga ano, yan yung mga tie rod. Tsaka mga yan, grasahan.
May mga fittings lang yung nabugahan ko yan eh. Ala, masilitan.
Yung ano talaga, kagaya sa Shell ba? Binibig.
May fittings.
Wala sila, sira. Kayo din, sir, di ba?
Sira yung fittings namin.
Yung grasser.
Sira yung Grasa talaga.
Oo. Ah, ito, nakuha, oh. Pero yung camber,
Camber, ayos na yan, walang problema.
Walang problema.
Step na yan, wala na yan.
Alaga na talaga grasa yan.
Kailangan grasahan mo palagi, kaya wala. Papalit ka palagi. Ayan.
Kuha na.
Kuha pa.
Nakuha pa guys. <laughs> Woo!
Ano mo sa takbo? Labas mo. Tapos na tayo.